Fyang Smith at J M Ibarra o mas kilala sa tambalang J and Fyang na miss ang isa't isa sa kanilang mga solo ganap. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga ang latest update dito kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang J and Fyang. Na-miss nga nila ang isa't isa sa kanilang mga solo ganap. Hetong si Fyang kasama pa ang family ni J M Ibarra sa kanyang new endorsement na Mang Inasal. Heto, panoorin natin ang naturang video.
So, kinakanta ko to dahil um, favorite edit ko siya. Um, dapat po si Marcos. Kita na?
Peaceful lang sa bakbak! Peaceful lang sa bakbak! Peaceful lang sa bakbak!
So, kinakanta ko to dahil sa love niya.
Peaceful lang sa bakbak!
Panalangin sana'y marinig. Wala kayo, nahihiya siya. Say hi! Hi! Say hi! Favorite ko. Oh, say malamang! Say malamang! Malamang. Laksan mo, say malamang!
O, di ba talaga namang napaka-sweet at miss na at hindi maitatago na miss na miss agad ni Fyang Smith itong si J M Ibarra at kasama pa ni Fyang ang favorite person ni J M Ibarra na ang kanyang pamangkin na si Marcus. Kung si Fyang Smith ay kasama ang family ni J M Ibarra sa kanyang uh, Mang Inasal uh, new endorsement, hindi rin naman papahuli itong si J M Ibarra na miss na miss din niya si Fyang Smith. Eto, panoorin natin ang naturang video.
Anyway, first of all, gusto ko magpasalamat sa inyo lahat. Uh, gusto ko magpasalamat sa N C C C I na kami magkakilala. Isang araw na na sa pag-celebrate ng Festival. At uh, happy Festival. Recently, oo, oh, may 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 nalaman ko kami ni Magpatawag. Pero nakita ko siya. Ang ganda pala eh. Kasi kasi ganda yun. Nasa si Sige. Sabihin natin may gagana. Nag-score sa amin. Ano, okay na, hindi na. Rinig ba, rinig? Okay na? Okay na. Paano ba? Mukhang mayabang na naman ako nito. Uy, dahil gusto niyo makita si Fyang, mag-hi ka. So, rinig ba, rinig? Okay na? Okay na. Paano?
O, diba? Sobra namang nakakakilig yon. May pa-video call pa itong si J M Ibarra kay Fyang Smith. At take note, kasama pa rin ni Fyang ang favorite person ni J M Ibarra, ang nag-iisang si Marcus, ang nag-iisa ring pamangkin ni J M Ibarra. Talagang forever na to. Ang sarap-sarap talagang maging J N Fyang dahil real na real talaga. Diba? Kaya kung gusto nyo pong maging updated kina J M Ibarra at Fyang Smith o mas minahal natin sa tambalang J N Fyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe, I-click nyo po yung ring button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!